Hello, magandang araw sa inyong lahat. Actually, magandang hapon. Hapon na ngayon. At syempre, pawisan ako. <laughs> Nandito ako sa loob ng growing pen ng mga uh, native chicken ko. At wala kasi akong makitang lugar na medyo mas tahimik at saka medyo mas uh, yung hindi ba naaaninag yung araw dito sa mukha ko. Ganon, na pag nagmagre-record ako. Kaya nagtago ako dito sa loob ng growing pen. May gagawin lang ako ng video, tumutulo na talaga ang pawis ko. Oo. Gagawan lang ako ng video kasi merong ano, may tanong ang isang viewer na tungkol doon sa broiler, oh, sa broiler niya. Di matandaan niyo yung ano noon, matandaan niyo yung ginawa kong video about broiler na nangingitlog ba ang broiler? Oo, di ba? Tanong, <laughs> di ba? Sagot ko doon, oo naman, basta babae at saka matured na ang ano, ang broiler. Basta narating na niya, o kahit na native chicken, basta narating na niya yung ano, yung maturity uh, age niya para siya ay makapangitlog. Ganon, pag narating na niya yon. So, dumating na sa panahon na nangitlog na raw yung broiler niya. Ngayon, five days na raw na nangingitlog. Pero, ang pinoproblema niya ay kung paano ipapa-incubate yung uh, itlog ng broiler niya. At kung ilang araw daw ba bago i-incubate, pag magpa-incubate. Um, sinabi na ang rooster, ang dalawa, dalawa daw yung nangitlog. Yung um, broiler daw niyang babae at saka yung broiler niyang lalaki. So, ibig sabihin male and female yon. Nangitlog daw na dalawa. Pero, scientifically, oo, at anatomically, <laughs> physiologically, <laughs> hindi ano, uh, hindi mangingitlog ang rooster. Hindi mangingitlog ang male gender ng mga manok. So kahit native yan, broiler, uh, heritage chicken, mga ano, uh, hindi mga breeder, mga pansabong, mga ganyan. So hindi mangingitlog ang mga uh, lalaki, mga tandang. Ang mangingitlog lang ay mga babae. Um, kasi, bakit? Yung physical, ano, physical features ng uh, reproductive organ, no, na meron doon sa babae, wala doon sa lalaki na manok.
Eh, ang babae may ovary at saka oviduct. Siyempre, ovary lang kasi isa lang. Hindi kagaya ng tao na ovaries, left and right. Yun, ovary, right lang. Oh, yun lang yung nag, ano, yung na-develop, no? So, ov- ovary at saka oviduct. Yun. Yun ang meron sa babaeng manok. Kaya sila uh, capable na mangitlog. Yung tandang, wala sila nun. Ganon. So, siyempre, parang lalaki din yon. Mm. Parang lalaking tao din yon na hindi pwede silang mang, uh, manganak. <laughs> Ganon. Oo, baka parehong babae yan. Dahil ang mga white breed, kagaya ng mga, di ba, yung mga Dekalb, ganyan, mga H N N. Kung mapapansin mo, habang tumatanda sila, lumalaki ang palong nila. So, aakalain mong tandang ang mga yon kasi nga malaki ang palong nila. Nakatayo, mm, na pulang-pula. Hindi kagaya dun sa native chicken na nangingitlog na sila, <laughs> na, nangingitlog na sila, sila't lahat, eh pula lang yung pisngi nilang ganyan, yung ano nila, yung tawag dito, yung uh, palong nila, pero maliit. Maliit yung palong nila. Hindi tumutubong malaki. Kasi hin- hindi naman siguro magandang tingnan, di ba? Kung ang native chicken ay ano, hindi kagaan, hindi gaanong kalakihan ang katawan tapos ang palong niya eh napakalaki. <laughs> Di ba? Oh. So baka baka yung broiler mo ay parehong babae kaya nangitlog pareho, nagagaya ng sinabi mo. Kasi ang sabi niya, nangit, nangitlog daw yung uh, babaeng broiler niya at saka yung lalaki. Talagang kahit na uh, kahit na anong gawin mo, anong gawin natin pala, kasali ako, walang mangingitlog na lalaki dahil wala silang reproductive organ na kagaya ng nasa babae. Inulit ko lang. <laughs> O yun. At tungkol naman doon sa itlog, no, na ipapa-incubate mo, baka sayang lang yung pagpapa-incubate mo kung wala namang uh, tandang na naging partner ng ano mo, ng broiler mong babae. Kasi mapipisa ang itlog kung fertile. Ibig sabihin, merong tandang na ano, merong tandang na naging partner nung ano mo, ng babaeng manok mo. So kahit na anong manok yan, kahit na native, kahit na anong breed, basta may tandang na ano, kinasama <laughs> kinasama ng ano mo, ng uh, babaeng manok mo at na-fertilized yung, ano, yung itlog niya, mapipisa. May embryo. Pero kung nangitlog lang na kagaya ng mga layer, no, yung, yung mga layer na puti, yung mga Dekalb, H and N, uh, ano pa ba yung mga yon, uh, Lohmann, ganon, eh di hindi mapipisa ang mga itlog na yon kasi initlog lang ng kusa na wala namang tandang na uh, ano, wala naman silang tandang na partner. Walang nag-breed na tandang sa kanila. So, baka masayang yung itlog mo, baka table egg lang yung uh, initlog nila. So, hindi itlog for hatching. Sana nakatulong ang video ito. At yung mga ibang may mga alagang broiler, syempre, kailangan ala- alamin mo kung ano talaga itsura ng babaeng broiler at lalaking broiler. Uh, pa- para at least alam mo na, ay at saka dapat alam mo na ang lalaki ay hindi nangingitlog. Hindi talaga mangingitlog ang lalaking manok. So sana nakatulong ang video ito sa lahat-lahat, lalo na kay Ma'am Joanne. At pakishare na rin itong video. Sa, uh, baka may mga pareho kayo ng tanong na kailangan ng sagot na ganito, eh di makakatulong ito. So wag na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe para dun sa mga bago. At pakihit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At ang channel ko, poultry farming and egg marketing business ang uh, niche, no? Kaya lahat, lahat ng nasa poultry, kung gusto kong i-discuss, discuss ko. Ganon. So ngayon nasa native chicken ako kasi nasa probinsya ako, so nag-aalaga ako ng native chicken. Pero layer farming pa rin ang ano, nasa yung puti pa rin. Uh, hindi ko pa rin kinakalimutan yon. Yung topic pala na sinabi ko dun sa nakaraang video, yun, yung sinabi kong F C R ng native chicken, sa susunod yon pagkatapos ng video ito. Wait, wait. <laughs> Hanggang dito na lang. Sana pagpalain tayong lahat. Magandang buhay!